Kasakses! Ito yung uh, sinabi ko sa inyo sa last video natin na i-update ko kayo at ipapakita ko sa inyo yung uh, bagong update ni Facebook sa mga account natin, sa dashboard natin. So, yung last video natin guys, December twenty-seven, which is kahapon, kadugtong nito. Kung di mo pa napapanood yun, pwede mo nang panoorin yun. Tapos mag-jump ka rito kasi one, one, kasi one minute lang mahigit yun. So, ito ngayon, ang date ngayon ay December twenty-eight at ipapakita ko sa iyo yung update niya. Kasi sa, hindi natin na-access dati to. Kung di ako nagkakamali guys, October six tsaka November ten nag-update si Meta. Pero ngayon ko lang ipapakita sa inyo to. Pero yung mga ibang kapwa content creator natin na na-access na ito at nakikita na ito sa dashboard nila. So ipapakita ko sa iyo guys, ito ay para sa mga nakasetup na or nakaka-access na ng stream ads. Okay? So proceed na tayo sa next slide para ipakita ko sa iyo kung ano ang ibig ko sabihin na napakaganda na binigay ni Facebook sa atin na access. Okay, so proceed tayo. Next slide na tayo. Yan, kasakses. Nandito na tayo sa Facebook. Papakita ko na sa inyo kung ano yung bagong update niya na hindi ko pa dati napapakita sa inyo. So, pindutin mo yung hamburger sign sa may bandang kanan ito. Press mo yan, pindutin mo. And then, professional dashboard. And then, scroll mo pataas guys. Nasa professional dashboard tayo. Scroll mo pataas. And under tools, pindutin mo yung monetization. Pagka pindot mo yan guys, scroll mo, ilagay ko ba ng gitna. Sa your tools, under tools, in stream ads. Guys, take note, para lang to sa mga meron ng in-stream ads. So, ipapakita ko sa inyo yung update niya. Dati wala kasi to eh. Pindutin mo yung stream ads. Pero kung wala ka pa, don't you worry kasi at least makikita mo na to para sa pag para pag nagkaroon ka na ng stream ads, alam mo na, okay? At ma-access mo na. Stream ads, pindutin natin. Yon. Ito yung sinasabi ko guys, uh, effective January five, earnings will be based on views on your eligible videos. By continuing to use in-stream ads, you accept these changes. O yun. Okay, so nakikita mo dito guys, yung recent videos, tapos pindutin natin yung see all. Ito yung update niya na dati hindi ko pa pinakita sa inyo, kaya gusto ko sa video ngayon ipakita ko sa inyo kasi last yesterday kahapon guys, sinabi ko na ipapakita ko sa inyo yung bagong update ni Meta sa mga hindi pa nakaka-access o may alam nito. Okay, at least may alam na kayo at Sa susunod na magkaroon na kayo ng in-stream ads, uh, makikita nyo din ito. Kada video to guys ha, ito. Uh, Wednesday, sa Wednesday, December twenty-seven kahapon, nakikita mo yung binigay ni Meta, zero point zero one. Isang video ko lang yan. Tapos, yung isa, Maligayang Pasko, pangalawa yon, zero point zero zero, wala pa siya. Bakit maganda ang pag-reels, zero point zero one. Binigay niya yan na guys ha. Okay, so kaya sinabi ko kahapon sa uh, video natin, sipagan natin ang gumawa ng video kasi hindi natin alam sa January five. Basta consistent lang tayo mag-upload, mag magiging okay din yung mga video natin or uh, yung dashboard natin. Kahit konti lang yung views natin, basta be consistent lang tayo, tuloy lang natin ang pagbablog, paggawa ng mga video na may aral, basta sumunod tayo sa rules ni Kuya Mets, okay? Ayun, tuloy na natin. So, ayan guys, scroll ko lang pataas. Ayan o, oh, part two, kwento, kahit nilaktawan ko, zero point zero two, part one, kwento, zero point zero one, tip, zero point, oh, ayan guys, oh, di ba? Kaya kung marami kang video, edi mas maganda. Naubusan ka ba ng idea? zero point zero six. Okay. Scroll ko lang mabilis para pakita ko sa inyo. Ayun. Yun guys, back to camera tayo. At least nakita mo na yung update niya. Dati guys wala to sa mga profile na gamit. Yung gamit ko guys profile, okay? So back to camera tayo.
So, yun, kasuccess. Ngayon, alam mo na kung paano puntahan yung bagong update ni Kuya Mets, okay? Pupunta ka lang sa profile settings mo sa may bandang kanan, tapos sa monetization tools, tapos sundan mo lang tong video ito para ma-access mo na rin yung sa'yo at makita mo na. Kasi ngayon ko lang ginawa at pinakita sa inyo itong bagong update ni Meta. Okay? Kasi kada video natin, makikita mo doon kung magkano ang binibigay niya kada video natin. So sana itong video ito ay nakatulong. Tignan mo na rin sa'yo. Uulitin ko lang para sa mga meron lang in-stream ads to guys ha. Kung wala ka pa, si kaya sipagan mo na gumawa ng maraming video para ma-access mo na at ma-hit mo na yung sixty thousand minute viewed para ma-access mo na yung in-stream ads. Sana may natutunan ka sa simpleng video ito at maraming maraming salamat po at see you sa susunod nating mga video. Bye-bye and thank you po.